Gaano nga ba katotoo na si Shiela at Pariston ay iisa? At kung si Pariston nga ba ang mastermind sa Kurta Clan Massacre? Pag-usapan natin yan sa video ito. Bilang isa sa mga Zodiac at Vice Chairman ng Hunter Association, si Pariston ay malinaw na mayroon siyang impluwensya at kakayang manipulahin ang mga tao at sitwasyon sa kanyang paligid. Ang kanyang pagkatao ay tila puno ng misteryo at lihim na intensyon na nagbibigay daan sa ating isipan na may mas malalim pang koneksyon sa mga pangyayari sa Hunter x Hunter na hindi pa natin nakikita. Ngayon, ipasok natin si Shiela, isang minor na karakter na lumabas sa isang Hunter x Hunter side story. Si Shiela ay kasama ni Ryodan sa paghahanap ng Scarlet Eyes ng Kurta Clan. Bagamat tila maliit ang kanyang papel, ang kanyang koneksyon sa mga Scarlet Eyes ay maaaring magbigay ng mas malalim na kahulugan kung pag-aaralan pa natin ito. Kung isipin natin na si Shiela ay si Pariston na nagpapanggap, maraming tanong ang maaaring masagot. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit maaaring si Pariston ay Shiela ay ang kanilang shared interest sa chaos at pagmanipula ng mga tao. Si Pariston ay kilalang kilala sa kanyang kasiyahan at kaguluhan at pakikialam sa mga plano ng iba. Tila nagiging daan upang siya ay masiyahan. Kung si Shiela ay bahagi ng paghanap ng Scarlet Eyes at malapit sa Kurta Clan Massacre, posibleng ginagamit niya lamang ang kanyang katauhan upang mas makapangyari sa kanyang mga layunin. May mga fans na naniniwala na si Shiela ay maaaring isang espiya, gumagamit ng kanyang malapit na relasyon kay Kurapika at Pyro upang makakuha ng mga mahalagang impormasyon. Ito ay nagbibigay ng mas malalim na dahilan para isipin na may kinalaman siya sa trahedyang sinapit ng Kurta Clan. Ayon sa isang teoryang kumakalat sa Reddit, mayroong koneksyon sa pagitan ni Shiela at Pariston Hill, ang 13th chairman ng Hunter Association. Base sa kanilang mga pagkakatulad at sa rat-like ears ni Shiela, ay maaaring nagpapahiwatig ng isang mas malalim na komplikadong plano. Ang teoryang ito ay nagbibigay ng panibagong dimensyon sa ating pagtingin kay Pariston bilang isang karakter na may kakayahang magtago sa iba't ibang anyo upang makamit ang kanyang mga layunin. Ang patuloy na Succession Contest Arc sa manga ay nagpapahiwatig ng isang nalalapit na pag-ieskandalo sa pagitan ni Kurapika at Pariston. Ito ay nagpapakita na ang dating chairman ng Hunter Association na si Pariston Hill ay maaaring may kinalaman sa pagmasakar ng Kurta Clan ni Kurapika. Kung nila ay maaaring magbigay linaw sa mga natatagong lihim na intensyon ni Pariston sa buong serye. Kung si Pariston nga ang mastermind ng Kurta Clan Massacre, ito ay nagpapakita ng kanyang kakayahan at kagustuhan na lumikha ng kaguluhan para sa kanyang pansariling kasiyahan o layunin. Massacre sa Kurta Clan ay isang malaking pangyayari sa mundo ng Hunter x Hunter at ang pagkakaroon ni Pariston ng papel dito ay magbibigay ng mas malalim na dimensyon sa kanyang karakter. Ang kanyang koneksyon sa Ryodan na siyang direktang responsable sa massacre ay maaaring magpatibay sa teoryang ito. Ang ideya na si Pariston ay isang manipulatibong nilalang na gumagamit ng iba't ibang anyo at tauhan upang makamit ang kanyang mga layunin ay hindi malayo sa kanyang pagkatao. Ang kanyang pagiging misteryoso, pati na rin ang kanyang likas na kagustuhan sa chaos ay nagiging dahilan upang siya ay magtago sa likod ng iba't ibang pagkakakilanlan.
kagaya ni Sheila. Ito rin ay maaaring nagpapakita ng kanyang katalinuhan at kakayahang magtago ng kanyang tunay na intensyon sa mata ng publiko. Sa konklusyon, ang teorya ni Pariston Hill at Sheila ay isang tao at si Pariston ang mastermind ng Kurta Clan Massacre ay nagbibigay ng mas malalim na pananaw sa kanyang karakter at sa mga pangyayari sa Hunter x Hunter. Kanyang kasiyahan sa kaguluhan at pagkamanipulatibo ay maaaring dahilan upang siya ay maging bahagi ng isa sa pinakamalaking trahedya sa serye. Ito ay isang teorya na bagamat puno ng haka-haka ay nagbibigay ng interesanteng perspektibo sa karakter ni Pariston at sa mga nakatagong lihim ng Hunter x Hunter Universe. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.